Hapon mga kalapatids. So, bali pauwi na kami. Ayan mga kalapatids. Mega. Ayan. Bali pauwi na kami nito galing balintawak. Nag-pick up kami ng truck na bago naming truck ngayon na dinadala. Itong sasakyan na dinadala namin, ito yung pinick up namin. So ayan mga kalapatids. Ang ganda ng takbo. Quality, bagong-bago. So ayan mga kalapatids. So may kargahan pala mga kalapatids bukas. Anong hagis nila eh Lapas Tarlac mga kalapatids. Kaso hindi pa tayo makakapagkarga kasi medyo 1 to 7 kilometers na ang layo. Parang hindi yata kakayanin ng ibon natin. Naglulugon pa sila. Kaya hindi natin maikakarga mga kalapatids. So may bad news sana ako kanina sa inyo. Si Mateo lumipad. Akala ko hindi na babalik. Buti naagapan ng dalawang nating YB. Sinabayan ng lipad. So umikot si Mateo ng dalawang beses. Tapos nung tinawag na natin dalawa nating YB, yun, medyo nilalayan siya nung dalawa bumaba. So pagkababa, pinapasok na natin kasi may itlog sila eh. Sayang pag mawala pa si Mateo. May itlog na dalawa mga kalapatids. Kaya iningatan ko talaga hindi mawala eh. Kasi pag nawala, isang barako na lang matitira sa atin. So hindi pa tayo nakakahanap ng kapalit ni Reka kasi hindi bumalik. So yan. Nandito tayo sa street yun. Sako pa ata ito kalapatids ng ano. Ayan mga kalapatids. Medyo traffic lang dito mga kalapatids. Ayan o. Yan. Ayan o.
So, ayan mga kalapatids. Yan. Medyo malabo pa yung salamin kasi hindi pa nalilinis. Medyo natagalan kami kanina, gawa ng ano, kinondisyon pa. Kinargahan ng ano yung kinarga tayo kanina? Sa aircon?
Formalin.
<laughs>
Freon.
Freon formalin daw. <laughs> Kinargahan para lumamig yung aircon. Kanina kasi hindi nagana yung lamig niya. Kaya medyo natagalan tayo. Pero ngayon, ito na. Nakasampa na tayo. Pauwi na tayo mga kalapatids. So, ingat-ingat na lang bukas sa magkakarga. Sigurado bukas, kargahan yan mga kalapatids ng ating mga kalapate. So, ingat-ingat. Kondisyon nyo ng maigi mga kalapatids ng mga ibon para makauwi. So, pabaunin natin ng ano, sting para mabilis. Mabilis ang lipad. So, ayan mga kalapatids. So, magnananay ata to. Ayan. Yun. So, dito tayo. Medyo traffic. So, yun oh. Yung bata, nakatingin sa atin. Oh. Yun oh. <laughs> Nakatingin sa atin yung bata. Oh. So, yun mga kalapatids. Nakakaawa yung bata. Ito. Wala naman tayo magawa eh. Ayun mga kalapatids. Good luck, good luck na lang sa kargahan natin bukas. Sa ingat-ingat. So ayan, hanggang dito na lang. So ingat-ingat tayo mga boss, mga kalapatids. So bye-bye.